Samantala, posibleng abutin pa hanggang twenty fourteen ang rotating brownout sa Mindanao. Isa nga sa pinakapektado ang General Santos City. Kaya naman marami sa mga negosyo at establishmento roon nagsimula ng mamuhunan ng mga generators. Michelle Orosa, ikwento mo.
Sa unang tingin, normal ang operasyon ng ospital na ito sa General Santos City. Pero ang hindi alam ng mga pasyente, generator na pala ang nagpapatakbo ng kuryente dito. Tumagal ng tatlong oras ang brownout kanina. Kwento ng mga opisyal, sanay na sila sa ganitong kalakaran. Kaya gumastos na sila ng tatlong milyong piso para sa genset para masigurong protektado ang mga pasyente sa pabugso-bugsong brownout.
Kailangan may, may kuryente kasi yung mga pasyente namin na sa I C U.
Sa internet cafe naman na ito, thirty minutos na brownout ang naranasan alas diyes kagabi.
Nag-close ng maaga. Hindi na kami nag-open kasi nag-ulan pa din.
Isang senyales na sanay na sanay na ang mga taga-Gensan sa mga brownout ay ang pagkapatok ng mga tinatawag na genset. Nung mga nakaraang taon, hindi na halos umaabot sa tindahan ng mga genset sa dami ng mga bumibili nito. Tanungin natin kung ganito pa rin ba ang sitwasyon. Kwento ni Nestor Sardani, isang sales engineer, nakakabenta sila ng dalawa hanggang tatlong genset kada buwan. Nagkakahalaga na mahigit fifty thousand pesos ang isang genset.
Karamihan bahay.
Ang cause talaga ng ating ano, brownout is dun sa generation deficiency, no?
Kung tutuusin daw, bumuti na ng bahagya ang sitwasyong supply ng kuryente sa Gensan. Naaprubahan na kasi ngayong taon ang dagdag na thirty megawatts na supply na kontrata ng Socoteco two at ang power barge na Therma Marine. Yun nga lang, hindi lahat ng electric cooperative ay bumibili ng dagdag na supply dahil mas mahal na mahigit singkwenta sentimos kada kilowatt hour ang kuryente mula sa mga power barge. Mula sa General Santos City, Michelle Orosa, News five.